Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ang pagdating ng Anak ng Tao ay matutulad sa pagdating ng baha noong panahon ni Noe. Noon, ang mga tao'y nagsisikain, nagsisiinom, at nag-aasawa hanggang sa araw na pumasok sa daong si Noe. Dumating ang baha nang di nila namamalayan at tinangay silang lahat. Gayon din ang mangyayari sa pagdating ng Anak ng Tao. Sa panahong iyon, may dalawang lalaking gumagawa sa bukid. Kukunin ang isa at iiwan ang isa. May dalawang babaeng magkasamang gumigiling. Kukunin ang isa at iiwan ang isa. Kaya magbantay kayo, sapagkat hindi nyo alam kung anong araw paririto ang inyong Panginoon. Tandaan ninyo ito, kung alam lamang ng puno ng sambahayan kung anong oras ng gabi darating ang magnanakaw, siya'y magbabantay at hindi niya pababayaang pasukin ang kanyang bahay. Kaya maging handa kayo lagi, sapagkat darating ang Anak ng Tao sa oras na di ninyo inaasahan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Sa pagsisimula ng bagong taon ng kalendaryong pangsimbahan, binubuksan natin ngayon ang panahon ng Adbyento. Nais ng Panginoon na tayo ay maghanda sa anumang posibilidad na maaaring mangyari. Ang, ang pagiging handa ay hindi nangangahulugan ng matinding paghahanda lamang para sa katapusan ng panahon, kundi ang pagiging tapat sa araw-araw sa pamamagitan ng pagdarasal, pagtulong, pag-iwas sa kasalanan at pagmamahal sa kapwa. Maging tapat tayo sa kahit maliliit na bagay, anuman ang estado sa buhay. Katulad na lamang halimbawa bilang isang public servant, tayo ay tinatawagan na maging tapat sa paglilingkod sa mga taong ating nasasakupan. Tumulong tayo at tugunan ang mga suliraning kinakaharap ng ating mga komunidad. Bilang isang lingkod simbahan naman, mahalagang ang Diyos ang maging sentro at inspirasyon ng ating paglilingkod. Siya ang dahilan kung bakit tapat at dalisay ang ating pagbibigay at paglalaan ng oras sa Kanya, sa halip na unahin ang mga personal na interes. Ang pinupunto ng Ebanghelyo ay ang paghahanda sa lahat ng oras, isang paghahanda hindi lamang panlabas, kundi higit sa lahat ay nagmumula sa tapat at dalisay na intensyon. Kahit sa mga maliliit na gawain, kung ito'y ginagawa ng may pag-ibig at katapatan sa Diyos, ito'y nagiging malaking paghahanda para sa kanyang muling pagdating.
Manalangin tayo. Panginoon, turuan mo kaming maging handa sa bawat oras. Sa gitna ng aming mga gawain, huwag mo kaming hayaang malimutan ka. Ipaalala mo sa amin na ang tunay na kahulugan ng buhay ay mabuhay para sa iyo. Naway lagi kaming maging tapat, mapagmatyag, at puno ng pag-asa sa iyong muling pagdating. Amen.